Magandang araw, mga bata! Tatalakayin natin ngayon sa Filipino 3 Quarter 2 Week 2 Day 1 ang tungkol sa katangian ng tauhan sa kuwentong-bayan. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang 1. Nagagamit ng wasto ang mga natukoy na salitang high frequency sa pagbuo ng maikling pahayag tungkol sa sarili at bansa. Number 2. Nababasa ng may damdamin at tamang bilis ang mga pangungusap. Number 3. Nakikilala ang katangian ng tauhan sa binasang kuwentong-bayan. Panimulang gawain. Magandang araw, mga bata! Maaari ba ninyong ibahagi ang ilan sa inyong mga natatandaan tungkol sa salitang dinaglat? Idaglat nga ang mga sumusunod na salita. Mahusay! Alam ba ninyo kung ano ang nasa larawang ito? Nakakain na ba kayo ng pinya? Nais ba ninyo na kumain ng pinya? Ano ang napapansin ninyo sa pinya? Sa inyong palagay, bakit kaya maraming mata ang pinya? Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Sa araling ito, matututuhan ng mga mag-aaral kung paano kilalanin ang mga katangian ng tauhan sa isang kuwentong-bayan gamit ang mga kilos, sinasabi at iniisip ng tauhan. Matutukoy ng mga bata kung ano ang kanilang personalidad, ugali o paniniwala. Ngayong araw ay malalaman natin kung bakit maraming mata ang pinya. Subalit bago ito ay kailangan muna natin gawin ang mga itinakdang gawain. Basahin ang mga high-frequency words na makikita sa babasahing kwento tulad ng nanay, mata, 100. At sagutin ang mga sumusunod na tanong. A. Bakit kaya niyayakap ng mahigpit ng nanay at tatay ang kanilang mga anak? B. Mahal ba ninyo ang inyong mga magulang? Bakit? Paano ninyo maipapakita ang pagmamahal ninyo sa inyong mga magulang? Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Mga bata, sa araw na ito ay malalaman natin kung bakit maraming mata ang pinya. Subalit, kailangan muna nating malaman ang kahulugan ng mga sumusunod na salita upang higit nating maunawaan ang kwentong inyong babasahin. Mga salita: malubha, naglaho, sumibol, natagpuan, pasalin-salin. Narito ang kanilang mga kahulugan.
Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Pina. Si Pina ay nag-iisang anak ng kanyang ina. Mahal na mahal siya ng kanyang ina. Ngunit si Pina ay tamad at ayaw tumulong sa gawaing bahay. Isang araw, nagkasakit ang kanyang ina. Sinabi ng ina, "Pina, anak, magluto ka ng kanin." Sumagot si Pina, "E nasan po ang palayok? E nasaan po ang bigas? E nasaan po ang tubig?" Palagi siyang nagtatanong kahit nakikita naman niya ang mga gamit. Dahil dito, nainis ang kanyang ina at nagdasal. "Diyos ko, parusahan niyo po ang aking anak para matuto siyang maging masipag at gumamit ng sariling mata." Kinabukasan, nawala si Pina. Hindi na siya nakita ng kanyang ina. Ilang araw ang lumipas, may halaman na sumibol sa kanilang bakuran. Nang ito ay mamunga, nagulat ang kanyang ina. Ang bunga ay may maraming mata. Tinawag ito ng mga tao na Pinya mula sa pangalan ni Pina. Simula noon, naging aral sa lahat na dapat tayong maging masipag at huwag umasa sa iba. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Number 1. Sino-sino ang tauhan sa kwento? Number 2. Sino sa mga tauhan ang maganda ngunit tamad na dalaga? Number 3. Bakit ayaw sundin ni Pinang ang kanyang nanay? Number 4. Nagkunwari si Pinang na hindi niya naririnig ang utos ng kanyang nanay. Sanay kasi siya na walang ginagawa sa bahay. Ano kaya ang katangian ni Pinang? A. Tamad, B. Mabait, C. Makulit. Number 5. Bakit nagalit ang nanay ni Pina sa kanya? At number 6, ano ang hiling ng nanay nang makaramdam ito ng kabiguan at pagkadismaya kay Pina?
Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang pangungusap. Isulat ang tama kung ang pahayag ay totoo ayon sa teksto at mali kung hindi. Narito ang mga wastong sagot. Paglalapat at paglalahad. Sa bawat kwento o pangyayari, makikita natin ang katangian ng mga tauhan sa pamamagitan ng kanilang sinasabi at ginagawa. Kung ang isang tauhan ay palaging nakangiti, masasabi nating siya ay masayahin. Kung ang isang tauhan ay nagbabalik ng bagay na hindi kanya, siya ay matapat. Ang tauhang tumutulong sa gawaing bahay ay maituturing na masipag. Ang tauhang gumagalang sa nakakatanda ay magalang. At kung ang isang tauhan ay tumutulong sa kapwa, siya ay matulungin. Mahalaga na kilalanin natin ang mabubuting katangian ng mga tauhan upang matutunan natin ang tamang asal na dapat pahalagahan at isabuhay araw-araw. Pagtataya ng natutuhan. Basahin ang maikling kwento, piliin ang tamang sagot. Narito ang mga tumpak na sagot. Para sa remediation, pumili ng isang salita sa ibaba at gamitin ito sa pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam, mga bata!